Hapit dos mil ang nagasto sa pagrinyo og prangkisa sa nanag-iya og tricycle nga si Maricel Cagas. Nakadawat matod pa kini og mensahe gikan sa Public Safety Office nga kinahanglan nila magsumite og requirements aron ma-verify. Karon lang na kunakuan kaya kung penalty ba wala na rin yung katong sa pandemic manggod na kuan ba 2 years na wala na, na ako na rin yung. Silang Hilario o Groland, pila lang sab sa 392 nga unang batch sa tricycle driver nga nakaparinyo na sa ilahang prangkisa. Bisan sila, libu sab ang nagasto sa pagparinyo sa ilahang prangkisa tungod na kapenalty matod pa. Assistance ma'am, salamat. Kay at least nami pamugas gamay Yon niya additional sa eskwelahan kulang pag mga gamit ako estudyante. Murag <coughs> oh. niya ang, yang, ang among gasto sa pagrinyo kay naka penalty man jud may mo na iyang gisagot ug salamat jud may mga driver nga na igamay siyang gihatag nga astan As ang gikaingong mga tricycle driver nga gipailawom sa verification process ang dalang requirements makadawat matud pa og 2000 pesos nga assistance kini aron makabawi lang matud pa bisan gamay sa nagasto nila sa pagparenew og prangkisa Well uh, kaning mga wala nag-renew sa franchise no i-renew na nato no Kaya lisod nga nagsigit tag biyahe nga dili dili uh, updated atong franchise kay ngano pwede ta madakpan. Human sa maong pagberipika do ay slip ihatag kanila aron makadawat sa maong 2000 pesos In the heart of changing lives Kinisilay Liza Labaho Brigada News